Ah, puro ano na dito nakahilera. Puro truck nakahilera dito. Hindi na mausad-usad dahil sobrang ano na dito. Sobrang traffic. Ayan o yung truck. Galing pa dun sa baba hanggang dito. Hindi makaahon kaya sobrang traffic. Traffic dito mga kaobra oh. Kanina pa kami dito sa ano na to. Ayun po. Yung mga truck. Hindi maka... Hindi maka... Traffic na dito. Napaka-traffic dito mga kaobra oh. May isang truck pa kasi nasiraan dun sa baba. Ayun so. Grabe traffic. Hindi kami makatagos-tagos. Ano, kanina pa ako dito nag... Ano, ayun yung truck doon sa dulo. Yan, kanina pa yan dito. Siguro mga isang oras na yung pila na ito. Napakahaba. Ayun, napakahaba ng pila ng truck.